5 Halamang gamot sa sakit ng tiyan at pagtatae bilang paunang lunas. Ang sumusunod ay for educational at informational purposes lamang. Huwag pong gamitin ito na kapalit ng doktor. Mahalaga na kumonsulta sa doktor para sa medical advice na bagay sa pangangailangan mo. Halamang gamot para sa sakit ng tiyan at pagtatae. Dahil pangkaraniwan at biglang umaatake ang pananakit ng tiyan at pagtatae o diarrhea, lalo na sa mga bata, marami ang nagtatanong kung meron bang halamang gamot para sa mga ganoong karamdamdam. Minsan kasi hindi ka agad makakakonsulta sa doktor at kailangan muna ng paunang lunas. Nyog-nyogan, Chinese honeysuckle. Isa ang nyog-nyogan sa mga halamang gamot na rekomendado ng DOH. Kilala rin ito sa mga tawag na bawi-bawi, pinyons, tangelo, at tartarao. Napatunayang mabisa ito laban sa mga bulate sa tiyan, intestinal worms, na isa sa mga dahilan kung bakit sumasakit ang tiyan at nagtatae ang bata. Kailangang nguyain ng bata ang buto ng nyog-nyogan, ayon sa mga eksperto mula sa Pitas. Bilin pa nila na dapat nguyain ang buto ng husto at kaagad uminom ng isang basong tubig. Narito ang mga bilang ng buto kailangang nguyain batay sa edad ng bata. 4 hanggang 5 buto para sa mga batang mula 4 hanggang 6 taong gulang. 6 hanggang 7 buto para sa mga batang mula 7 hanggang 12 taong gulang. 8 hanggang 10 buto para sa mga batang mula 13 taong gulang pataas. Payo pa ng mga eksperto na piliin ang mga buto mula sa magulang ng mga bunga ng nyog-nyogan. Malalaman mo ito kung golden brown na ang kulay ng mga buto. Iwasan din iyong mga prutas na inatake na ng mga peste. Kaya mainam daw na magtanim ng ganitong halaman. Tsaang gubat, wild tea. Kasama ang tsaang gubat sa listahan ng mga halamang gamot na aprobado ng DOH. Tinatawag din itong alibungog, kalabunog at maragod. Makakatulong ito na maibsan ang pananakit ng tiyan at maiwasan ang pagtatae. Paalala lang ng mga eksperto na hindi ito rekomendado para sa mga batang wala pang 7 taong gulang. Narito ang gabay sa pag-inom ng tsaang gubat mula sa Pitas. Isa, magdikdik ng dahon. Isa-isa kalahati kutsara para sa mga batang may edad mula 7 hanggang 12. 3 kutsara para sa mga batang may edad 13 pataas. 2, pakuluin ang mga dinikdik na dahon sa maliit na palayok, clay pot, na may lamang isa tsaang tubig. Hintayin bumula ang tubig hanggang mga lahati ito at patayin ang apoy o alisin sa apoy. 3, palamigin ang pinakuluang tsaa. Salain ang tubig at itapon ang dahon. 4, ipainom ang tsaa sa batang masakit ang tiyan. Bayabas, guava.
Kabilang ang bayabas sa listahan ng aprobadong halamang gamot ng DOH. Bagamat kilala itong panlanggas ng sugat, galis, at bakokang, maaari rin itong gamot sa ulcer, rayuma, sakit ng ngipin, pamamaga ng gilagid, lagnat, sakit ng tiyan at pagtatae. Hitik kasi ito sa alkaloids, flavonoids, glycosides, polyphenols, saponins, at tannins. Para sa sakit ng tiyan at pagtatae, kailangang maglaga ng ilang piraso ng dahon ng bayabas. Inumin ang pinaglagaan na parang tsaa at magpahinga hanggang bumuti ang pakiramdam. Lagundi Alima Leaf Chaste Tree. Isa pa ang lagundi sa mga rekomendadong halamang gamot ng DOH. Popular itong gamot para sa ubo, sipon at lagnat. Ginagamit ito para sa asthma, pharyngitis, rheumatism at boils. Pero mabisa din itong gamot sa sakit ng tiyan dahil hindi natunawan o dyspepsia, pati na sa pagtatae. Nilalaga ang dahon nito at iniinom na parang tsaa. Tanglad. Mabisa ang tanglad sa mga nakakaranas ng diarrhea. Kumuha ng 10 piraso ng dahon na mura o baong usbong pa lang. Pakuluan ang mga ito sa 2 tasang tubig sa loob ng 10 minuto. Palamigin at inumin bilang tsaa.